Yan, mga ka-alright, may nakita tayong homeless dito si tatay. Parang si tatay, mag-isa lang siya yata. Sakto dun sa dideliveran kong tapat. Si tatay parang nakaupo yata dito. Yan. Tay, taga saan po kayo, tay? Yan si tatay, oh. Yan si tatay, dyan nakaupo. Bali, maraming maraming salamat po sa ating mga pag nagde-deliver ako sa customer. Yung konting barya na iano nyo sa akin, yan. Naitutulong natin yung nadadaanan natin, mga kaulay. Yan, tulad ni tatay, ano. Yan. Nakakaawa si tatay, di ba? Hindi man malaki yung maibibigay natin kay tatay. Kahit papano, may maibibigay tayo na, yan, no, saktong-sakto dun sa harap ng bahay ng customer ko, yan, no. Pinapakita ko to, mga kaoray, para kahit papano, kahit mabigyan man lang natin na makakain si tatay, kahit mabigyan natin si tatay ng kunting ano para makakain siya. Hindi natin ano, kayang tulungan na sapa yung ano, ilayo dito na kunin kasi wala tayong kakayanan na yun. Yung kumbaga, maabutan lang natin si tatay. Yan, nakakaawa si tatay. Oh. Pati yung plastic ng ano ko, oh, yan. Hello, tay, taga saan kayo, tay? Nakakaintindi kayo, tay? Si tatay parang hindi na masyado nakakaintindi ng sinasabi ko kasi medyo ano. Bigyan natin si tatay ng kahit ano, yan. Salamat sa mga customer ko na yung iba kasi mga customer ko nagbibigay sa akin ng mga kahit pa konti-konting barya. Yan, yan, kahit papaano naiipon ko yun. Yun po yung ibinibigay natin kila, tulad nila tatay. Naawa ko sa kanya, gusto kong tulungan. O, tay, pangkain nyo po, tay, oh. Tay. Tay, pagkain nyo po. Ayan, ayan, tuwan-tuwa. Ayan, pagkain nyo po yan, tay. Yan. Kahit papaano, konting, ano yan, kahit konting bagay yan, may makakain na si tatay. Sa, ano, ganitong oras, nakakaawa si tatay. Sana matulungan nyo si tatay. Dito yan sa Marikina. Yan, pagala-gala lang siya. Tinatanong ko siya, parang hindi siya masyado makapagsalita. Saka nangangamoy din si ano, tatay dito. Eh, yung may-ari ng bahay parang okay lang sa kanila. Siguro hinihintay lang umalis si tatay. Mabait yung customer ko dito kasi hindi pinapaalis si tatay, tinataboy. Kaya mga kaoray, sige po, magdi-deliver na si, ay, di-deliver ko na to. Thank you po, thank you po. Tay, ingat po kayo, ah. Pasensya na kayo dyan sa ano, ah. Tay, ingat po kayo, tay, ah. Ingat po kayo. Tama. Sige, ayan, di masyado kakano si tatay. Mga ganyan sana matulungan natin. Balang araw mga ganyan matutulungan ko rin. Thank you.